Up sa inyong lahat mga kaparang? So ito nga po, kahit daw po yung budget po ng mga kongresista po natin. Kaya ito isinuwalat po ni Mayor Magalong. Grabe, napakatindi po nito. No, dito mararamdaman mo na lang po talaga kapag narinig mo itong ibabalita po, no, ni Mayor Magalong. Grabe yung titindi mo, yung galit sa mga politiko na to. Na grabe talaga, sobrang magnanakaw. Sarap nga po ipatapon sa ilog, no, tapos kaya ang palutang-lutang hanggang mapunta sa kailalim-laliman. Tara, panoorin po natin. Pero bago po tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel.
Whether they are senators or congressmen, kasi a source tells me, pati senator daw hindi lang congressman, are they parking funds in provinces, right? Like ito, yung dalawang probinsya na yun, no, na allegedly in Mindoro, why would they have 20 billion, 21 billion sa 2025 budget for DPWH? May nagtanong nga sa akin, anong tinatayo nila dyan? Skyway ba? 'Di ba? 'Di ba? Skyway na ba Do they park? Ganun na ba ang racket ngayon? Why do they do this? What's the system?
Alam mo kasi, mismong isang senator ang nagsabi sa akin na, alam mo, Mayor Benji, grabe ang pagbabawas nila sa amin sa Senado. May pa-parking-parking pa sila. Dati-rati raman, wala naman yung parking-parking ngayon. Na yan. No? Ngayon, may pa-parking-parking. Unang-una, hindi ko nga maintindihan yung parking na yan eh. Saka ko naintindihan na lang nung nalaman ko na, meron pala. Alam mo kasi, all you have to do is go over the GAA. Makikita mo dun yung nakaranking kasi, ano, nakaranking kasi yung bawat distrito dyan eh.
In detail. Oo.
Kaya makikita mo kagad kung sino yung most privileged na distrito dyan.
Mm-mm.
Pero ang problema sa mga mambabatas natin, they don't really read yung entire GAA.
Yes.
Ang titingnan lang nila dyan is, ay, nakita ko ba yung distrito ko?
Yes.
Ah, okay. Okay yung distrito ko. Okay na. Satisfied na sila dyan.
Mm-mm.
But they don't look at the entire GAA. Babasahin nila yan na maayos. Hindi. Hindi ganun ang ginagawa. That's the way it was explained to me. They don't really care kung ano mangyari may bigay sa ibang lugar. Basta importante lang sa kanila is distrito ko.
Oo. Oo.
Have you been to a budget hearing of the HOR?
Mm. Mm-mm.
When you go there, ako ilang beses ako nag-attend yan. Puro parochial concern yan.
Oo.
Puro ako, ako, sa amin, sa amin. Puro ganun lang ang hinihingi lahat ng mga yan. Nothing strategic, nothing that would support the national interest.
Yeah.
Eh di ba yan nga po yung nangyari, di ba?
sa flood control project po natin ng gobyerno. So, halimbawa po natin yan. Sa budget allocation po, kahit wala pa silang mga proyekto, naghahanap na po agad sila ng pondo. Kapag naibigay na yung pondo sa kanila, sila nang bahala kung anong proyekto ang gagawin nila. Diba? Sila nang bahala mag-isip, gagastusin nila yan. Pero kapag nagkataon na sa isang corrupt na congressman napunta, wala talagang gagawin, ibubulsa niya <laughs> halos 80% niyan. Tapos yung matitira is gagamitin sa isang napakaliit na proyekto na kayang solusyonan kahit ang barangay lang. Yan nga po yung nangyari doon sa flood control project nga po ng pamahalaan. Kasi nga po, mga kongresista, kung sakali man pong mapatunayan na sino yung mga sangkot doon na congressman, diba, sa mga distrito po nila, once na naaprobahan na yung budget, yung pondo para po sa flood control sa kanilang mga distrito, ewan ko, palakasan yata po ang sistema dyan, no? Ngayon, may impluwensya po itong mga to, itong mga congressman na ito sa pagpili po ng kontraktor na gagawa po ng proyekto na yan. So wala pong maayos na bidding. Hindi po nagkakaroon ng maayos, ng pantay at balanse po na bidding, di ba? Kasi sa bidding malalaman eh, dyan po talaga kapag nagkaroon po kasi ng maayos na bidding, wala pong impluwensya dapat yan. Kasi kung may impluwensya po yan, dyan po papasok yung kickback system, di ba? Kasi pag na-impluwensyahan ng congressman, ng mga congressman, ng mga mambabatas yung bidding ng mga proyekto, yan po papasok yung kickback system natin. Usong-uso po yan dito sa amin sa Pasig dati dahil sa impluwensya ng mga politiko. Eh ikaw, maliban na lang, di ba? Eh paano kung yung politiko mismo yung contractor natin? Bawal po yan, pero marami pong nakakalusot sa ganyang sistema. Ngayon, dahil sa kickback system na yan, itong mga contractor na ito, kailangan nilang bumawi, kailangan nilang mabawi yung porsyento na ibinigay o naging kickback ng mga politiko sa kanila. Paano? Saan nila babawiin? Siyempre po, sa mga materyales, titipirin nila, 'di ba? Hindi matibay ang pagkakagawa, hindi maayos ang pagkakagawa, minsan ginoghost pa nila. Parang ikaw, ginoghost ka ng jowa mo o ng kakilala mo. Nangyayari din po yan sa politiko, lalong-lalo na sa mga proyekto. Iniiwan nilang nakatihaya, hindi tapos. Anong ang resulta? Tayo mga mamamayan po ang nahihirapan, ang naapektuhan ng mga walang hiyang to, <laughs> mga tulongges na to.
Ang tinitingnan lang nila dyan is para sa akin, para sa distrito. Yan lang.
Oo. Oo.
Usong-uso na po yan eh. Nakasanayan na po ng mga politiko natin yan, wala po silang pakialaman, di ba? Lahat gagawin nila para mapunta sa distrito nila yung mga pondo, yung mga proyekto. Hindi, ang interest po nila sa sarili lamang po nilang distrito.
Sarili lamang nilang interest nila dyan, hindi ang buong national. Wala silang pakialam, di ba?
Maganda punto niyo, Mayor, kasi sinabi nga ni Senator Sherwin Gatchalian kahapon at ni Congressman Toby Tiangco, ang budget kasi, unang-una, ang kapal-kapal niya, like roughly 7 books, right? So hindi mo babasahin lahat. Pero what's interesting is I have Congressman Toby Tiangco telling me he was asking for a soft copy.
Yes.
Ni wala daw soft copy. So how would you change? Because you did say you are willing to lead the probe into the corruption involving legislators and government officials with infra projects.
Yes.
But if you were going to change the system, how would you change it para hindi makalusot sa budget?
Well, unang-una siguro dapat yung BICAM maging transparent yan. Kasi yung kwan naman, yung budget hearing sa level ng executive, kwan naman yan eh, very transparent yan eh. Ang problema natin yung BICAM. Isa yan sa mga kailangan natin tutukan talaga. Kaya nga nag-iingay na kami ngayon eh. Kasi we don't want the same circumstances that will happen for the 2026. Na nung 2025, deliberation ng 2025, tahimik lahat eh. Nobody's talking about it.
Yeah.
Kaya talagang very bold, ano? Emboldened yung mga nasa small BICAM
Alam niyo mga paring ko ano po yung pinaka hinihiling ko po talaga. Sa totoo lang po bilang kabataan Gen Z, yung maging transparent na po lahat ng galaw ng gobyerno. Transparent na po yung ginagawa ng aming Mayor Vico Sotto sa aming lungsod ng Pasig, sa lahat po ng antas ng gawain po ng lokal na pamahalaan ng Pasig. Transparent na po lahat. Nakikita na po ng mga mamamayan ng Pasig yung galaw ng gobyerno po namin. Kahit po yung budget po ng Pasig, at transparency na rin po, transparent din po. 'Di ba? Kung sa buong Pilipinas po gagawin yung ginawa ni Mayor Vico na transparency sa lahat po ng galaw ng gobyerno kahit sa budget para sa mga proyekto, para makikita po ng mga Pilipino yung galaw ng gobyerno, para mabantayan po yung galaw nila. Hirapan po yung mga politiko, yung mga <laughs> ni Satanas na magnakaw. Kasi nga transparency nakikita ng taong bayan. Eh mauhuli sila pag ginawa nila yan, di ba?
corrupted na 2025 na budget. This time, we don't want it to happen ditong 2026. Kaya we're now building a coalition. Kami, Mayors for Good Governance, meron pa nga gagawin na Governors for Good Governance, ano? Tatayo. Tapos yung National Budget Coalition, yung mga retired generals, pati na rin yung Catholic Bishop of the Philippines, pati na rin yung mga Christian bishops, and marami, marami na kaming kwan ngayon eh. And we're going to hold a special event Sa Metro Manila, hopefully before the end of this year or early next month.
Oo.
Early this month, before the end of this month or early next month. Para talagang emphasize namin yan.
Okay. Now, what should President Marcos Jr. do? Because he did, in a way, he, in his SONA, he in effect, I would say he warned Congress that if they come up with a budget that's not aligned to his, he would return it. That's one. Mahiya naman kayo, right? That's one. Number two, he comes out with this report, but he talks about the contractors. But at the end of the day, the corruption, the alleged corruption really started in the House where his relative is the speaker. It's the speaker who has control of the budget. So what do you make of this? Is the president being two-faced? Is he being weak? What should he do more? Eh, at the end of the day, galing naman ito sa mababang kapulungan. Kamag-anak niya ang nagpasa ng budget na to sa mababang kapulungan.
Well, yan ang nakakalungkot, ano? Nakakalungkot siya na for the past 3 years, tahimik lang ating presidente. Pero siguro nakita niya na he has to leave a legacy. And that's the opportunity is for the next 3 years. Siguro naisip na rin niya na talagang eto, someone is bringing down my administration single-handedly. No? Kaya siguro gumalaw na siya. Hindi lang niya medyo madiretso, pero I've been hearing words, I've been hearing information or getting information na talagang galit na rin siya. No? At nagkakaroon na rin nga ng mga confrontation. Kaya siguro naisip na niya na he came up with this strongly worded message na mahiya kayo during the SONA para matauhan na silang lahat. And at the same time, siguro ang pinakamaganda niyang gawin diyan kasi with all this information coming in, all these leads, maraming leads yan eh. It's about time siguro na Presidente will now have to designate a lead investigator para tuloy-tuloy na, ano, tuloy-tuloy na.
Okay. Oo. So,
So yun nga po yung malaking problema natin. Paboran ba ni Pangulong Marcos ang kanyang pinsan na Speaker of the House? Yes, aminin po natin na ang Speaker po ang nagpapasa po ng budget sa mababang kapulungan. Pero ang tanong, involved po kaya ang Speaker of the House dito po sa korupsyon na ito sa flood control project? Well, marami pong nagsasabi na oo, kasi ang Speaker of the House daw po ay may malaking impluwensya, no, sa budget na yan, 'di ba? Sa flood control project na yan. Kung involved man, kung sakali po, kung sakali pong involved, hindi pa naman po tayo sigurado, ang Speaker of the House, dito po masusubok kung gaano kalakas, kung gaano nga ba katibay ang leadership ni Pangulong Marcos na walang kamag-anak, walang kamakamag-anak. Pag nagkamali, parusahan natin. Kahit pinsan pa kita, kahit Speaker of the House ka pa, nagkamali ka, wala akong magagawa. Pasensyahan tayo para to sa mga Pilipino, para to sa mga kababayan natin, binaboy nyo, paparusahan ko kayo. Ako po kasi medyo duda pa po ako nakakalabanin talaga ni Pangulong Marcos itong pinsan niya kung talagang involved ito, no, doon nga po sa korupsyon ng mga congressman. Baka titibagin po talaga ni Pangulong Marcos to kahit pinsan niya pa ito. 'Di ba? Kasi sana maisip po ni Pangulong Marcos kung sakali kasama tong si Speaker. Ang kawawa dito yung mga kababayan natin. Gaya po ng sabi ni Mayor Magalong, mga kapareng, mag-iiwan to ng magandang legacy sa Pangulong Marcos na kapag sakali po na mapanagot niya yung mga congressman na sangkot dito, yung mga contractor na sangkot dito at iba pang opisyales ng gobyerno. At kung sakali man po na mapanagot niya itong Speaker of the House na kanyang pinsan, kung sakaling involved po, magiiwan po ito ng malaking marka sa kasaysayan po natin, sa kasaysayan po ng politika ng Pilipinas at magpapaganda po ng imahe ng Pangulong Marcos. Kasi pinsan mo, Speaker of the House pa, tapos, 'di ba, pinakulong mo. Kung sakali pong involved lang, hypothetical lamang po ito. So abangan po natin mga kapare yung update ng ating Pangulong Marcos kung sino-sino mga congressman po at ang update po ni Mayor Magalong kung sino-sino mga congressman ang sangkot dito. Yun lamang po, huwag kalimutan na mag-like at subscribe. Bye!